Good day mga kapatid. <clears throat> Nagra-ride po tayo ngayong Mother's Day. Kaya happy Mother's Day po sa lahat ng ina at nanay. Sa atin pong ride reflection regarding Mother's Day at sa mga ina po sa mundo. <clears throat> Sa Bible po, ginamit pong illustration ang mga nanay when it comes to a lot of biblical truths. Number one po, yun pong tribulation in Matthew 24. In the last days daw, ay makakaranas ng mga kakaibang mga bagay. Troubles and sorrow ang napakaraming tao. Dahil nga po dito sa parating na pagtatapos. Alright? And sinabi po doon like earthquakes and other natural phenomena ay first of the birth pains pa lamang. Ngayon po pagdating sa birth pains na yun, binanggit din po ng Biblia na compare ang matinding paghihirap ng tao, pighati at sakit sa paghihirap din po ng mga ina when it comes to childbearing, labor, and in fact, mahirap din pong manganak. Morning! Kaya po this Mother's Day, we honor and acknowledge po yung mga nanay na even in the scriptures stated doon as an example or as an illustration yung hirap ng mga nanay when it comes to the troubles in the last days. Pero sinabi rin naman po ng John, the book of John, na matindi rin naman pong ligaya ang dulot sa pagiging nanay once ma-deliver na yung bata. May time of suffering, may time of sorrow and pain. Gayon din sa ating buhay. Pero it was illustrated in the Bible using the mothers na yung joy, yung ligaya after giving birth, after all the pain and labor, ay binanggit muli ang mga nanay or ang pagiging nanay at pagdi-deliver ng anak. So yeah, again, we acknowledge po and honor the mothers out there. Lusong muna tayo.
Sige lang po, sige. <laughs> Thank you. So yun mga kapatid, Happy Mother's Day po. Pagod ako sa ahon bigla. Salamat po for being one of the greatest influences ng maraming tao. Like for me po. Shout out sa aking Mami Roxanne na nagpalaki sa akin. Sa Lola Miding ko, sa aming inay. Yan. Dahil alam niyo po sa Book of Timothy, binanggit din yung influence of the mother kasama ang lola. Yun nga yung influence ng mga nanay. Si Timothy po was influenced. Si Timoteo was influenced by his mother and grandmother, acknowledged by Paul in his letter. Na isa sa mga factors kung paano nakarinig ng mabuting balita, na mentor or na disciple si Timothy. Started at home. So mga nanay, salamat for the good influences na inyo pong kaloob sa amin. In Luke chapter 1 verse 46 to 47, even Mary, or as we call her, Mama Mary, no? Meron siyang Magnificat. My soul magnifies the Lord. Sabi doon sa 47, rejoices in her Lord and Savior. Savior from sin, Savior from the consequences, eternal consequence of her sin. Sabi ng Romans 3:23, lahat tayo nagkasala. Ngunit sa 6:23, for the wages of sin is death, but the gift we have in Christ Jesus is eternal life. So nawa, mga nanay at lahat po ng sa pamilya, tayo ay magtiwala sa ating Panginoon at patuloy na sambahin siya. So yun po, Happy Mother's Day sa lahat. We honor you. Kayo'y biyaya at pagpapala sa marami. Salamat sa inyong impluwensya, sa mabuting halimbawa at katuruan.
Happy Mother's Day sa aking ina, Mami Roxanne, sa aking Lola Miding. Sila yung dalawang primarily nagpalaki sa akin. Sa aking mother, sa Mami Mariel, kay Mama, sa aking biyanan, at higit sa lahat sa aking mahal na asawa. Yo! Happy Mother's Day, Grace. Mahal na mahal namin kayo. Mahal ka ng mga bata.